Po mga sadik. Ayan, napakarami ng tao dito po sa baybay na ito. Ayun. Oh, di ba? Ang kapal niya, umaga pa lang. Oh. Uwes! <laughs> Ayan. Oh, kita niyo na. Ayan, yung pinsan ko, yung pamangkin.
Pag may 1K daw
Oh, yan. Si Agila. <laughs> Napakakapal ng tao, oh. Doon sa ibabaw. Oh, kapal, oh. Ayan, ayan.
Per head. 400, bali
Ayos na naman lang yung padaling na yan, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan ang kanyang business. Ayan, oh. Simple lang yan. <laughs> Ang kakapal ng tao, ah. Anong karami ng tao na yan, oh. Oh. Ayan, may higa-biga pa, oh. Shout out kay Pinsan, Agila, ayan. <laughs> Ang mga pugi ng baybay. Oh, kita mo? Ayan, saan ilalagay pa yan, mga tao na yan. <laughs> Wala lang mahulugang karayo. <laughs> Ma'am.
Sa bayanan, nakapunta ka ng bayanan.
Ah?
Nakapunta ka na sa bayanan.
Hindi pa.
Hindi, baybayin mo hanggang doon. I-post mo mamaya at pag manonood ito.
Ah? <laughs> Napakakapal. Oh, yan ako, shout out sa aking pamangkin. Oh, di ba? Ayan pa yung aking tatlong pamangkin, oh. Diga, oh. <laughs>
Shout out, shout out.
Oh, wasan south sa aking mga pamangkin. Oh, shout out. Oy. Power. Kapal niyan. Oh. Saan ilalagay yan? Ang kapal, ang kapal ng tao. Oh, shout out, shout out. Sa mga bisita, shout out.
Ang dami na naliligo ba? Ay pambihira oh. Shout out, shout out. Power. Lalo na pala din yung marami. Ang tao. Oh. Power. Oh. Power. Oh, shout out. Ang dami ng tao. Oh. Pakarami ng tao naliligo ba? Saan ka man pumunta?